So, maayong adlaw sa inyong tanan, no? Karon guys, uh, medyo sad siya nga part kay niya na akong mama nga, Jeff, hinay-hinay sa dong kay mawagtangan kag tingog sa imong ginabuhat nga permi na lang ka magsyagit taga shoot nimo contents, no? Mostly, Jeff, uh, murag halos taga-adlaw, sige na lang kag syagit, no? Puhon, marketer ka. So na lang nimo pag-close og deal if wala na kay tingog. Pero niana ko sa akong mama, sa kadato nako,
Buwa mo palit kog tingog. So karon guys, maayong adlaw sa inyong tanan. Karon guys, ako na sa ipasundayag kung unsa akong mga adbokasiya kung ako ang pinakadato nga tao sa tibuok kalibutan. No? Ma, sorry ma, kung mawa ako tingog, ma, mo palit ra akong tingog. Before ta magsugod guys, ato sa ipasundayag atong mga sponsorship ani nga video. The real Ungart knows the drill. Buang gabaw ng mga ungart ya. So ikaw kung nitanaw ka na karon, buang automatic nga ungart na ka. No? So kani atong sponsor guys, buang rich kay ni sila. Exclusive sila for this video, no? Ang nga nila guys, Color Fun Game, no? Lingaw niya duwa guys. Mura ni siya perya. Kasi mga ganahan mo duwag perya diya kanang color color buang inani ra sad ni sila. So ang instruction na ni guys, ako ipasundayag unsaon siya pagduwa, no?
Bulingaw-lingaw ra karon pandemic ba nga namo sa inyong balay ba?
Play at your own risk, no? Tama yung mga extra diha, pwede ra sa mong duwa ni. So mupili ra kag color guys. May it be red, blue or yellow. So if ang bula mulanding sa imong gipilian nga color, daog ka automatic. Unsa may madaog nimo, buhat tinuod nga kwarta. So ang minimum na guys, one hundred per game, no? Again, play at your own risk. If naa ka extra, di pwede ra ka maglingaw-lingaw, no? So wala ka ba mo one hundred, mahimo dag ten million dollars. Buong simpulo, no? Ano na mga rich mindset guys, dapat futuristic ka. Unsang taon kaya sila babuo na to ka.
Pero sa akong side guys,
Buang one hundred kagamay na one hundred, buang pag one thousand, buang. Pwede ra ninyo ma-withdraw inyong daog guys sa GCash, major banks, ug sa Emulier, pwede ra sa Emulier. Sa pag-register, ako ibutang ang link sa comment section ya, na Q R code ya, scan ra na ninyo. Free ra sa dang registration, siyempre mo. Nya pwede ra sa mo cash in sa GCash, Cebuana, Emulier, buang para sa inyong game credits ba. Ang nakanindot na, kung ang inyong i-cash in five hundred, buang inyong game credits five hundred sa di na sila mo patong kay nana na sila kadato. Mm, mm. Yang nakanindot guys, ini-cash in ninyo diya, dili ra usa ka duwa imo maduwa, pwede ka mo duwa og tulo ka duwa, no? Nasa na sila sabong and coin master, no? Kanang toss coin, toss coin ba? Again, play at your own risk, no? Awa guys, sa tuluan na mo sa pagduwa.
Oh!
So karon na choose tag red.
Na ba yan?
five hundred sa five hundred. five hundred.
Last call, thirty seconds mga bossing. Ayan.
So nasa sila yung last call. thirty seconds. <laughs> Red atong gipili guys. five hundred.
Ayan, may fifteen segundo pa.
three, two, one. Naihugma na aning babae guys. Ang bula. Again, play at your own risk.
Ayan, ayan. Ang resulta mga bossing ay sa kulay asul.
Blue, guys. <laughs> Pildi lang sa ta, guys. Pildi lang sa ta.
four, seven.
Gilong, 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 gilong. Red gyapon na guys, red.
Na po yan mga bossing.
two hundred sa two hundred.
Pwede lang. Yan na, yan na, yan na.
Red guys, mo na yung mga swerte nga color sa mga Chinese, sa mga businessman, mo red na, mo sila mabiyaan ng red.
Last call, thirty seconds para tumalpak po mga bossing. Yan na, sige na, sige na.
Last call, twenty-six seconds. Red ta guys, red. Kaya mo na yung mga swerte nga color sa businessman.
Yan na, yan na.
Ito, rich mindset mo ta sa red.
Yung bola mga bossing ha.
Ah! Ikunta na ang bula guys. Red ta, red.
Yun, ganda na pagkakatos mga bossing. At ang ating resulta pa dyan sa kulay pula.
Alright! <laughs> Daog na guys, daog na! <laughs> Kini ah, pildi mata. Karon, mag-rich mindset ha.
Yan.
Red! Wow, one thousand! Red!
It's Color Fun Game number four seventy-one. Open na po yan.
one thousand!
Last call, thirty seconds mga Yan na po.
Red! five, four, three, two, one.
Bubunot na po yan. Ayun na nga. Inangat.
Ah! Ikunta na ang bula guys! Red ha, one thousand ha, red!
Ang resulta mga bossing sa asul.
Blue, guys. Blue. Kailangan eh, ana man ang life, guys, na may lesson nga ihatag si God. So if na lesson ihatag si God, magpakalig-on lang ka. So, amo, play at your own risk.
Game number four seventy-three. Open na po yan.
Sumoto guys, no, ingon na tuod pagduwa ang Color Fun Games guys, di ba? Lingaw. So karon guys, buwa magsugod na ta. Ako ipasundayag ninyo kung unsa na sa akong mga adbokasiya, kung ako ang pinakadato nga tao sa tibuok kalibutan, no? Adlibs! Pinakauna na akong buhaton guys. Buhatanan nga cashier nga magmugot-mugot, no? Kabantay mo ng cashier sa Gaisano, sa Unitop, sa Kaking ug sa S M, ha? Kanang puwa kay mga ngabil nga magmugot. Sir, na credit card, sir? Wala biya, ma'am. Snaban ka! Ano mo snaban ni siya eh? Buwan sa kadato nimo guys, imo pangutanon. Ma'am, wala ka nalipay sa imong trabaho diya nga sige na malakag mugot, ha? Tanan customer imo mang snaban. Mutubagan ig oh sir, di na ko satisfied. Buwan tagaan nimo one million, no? Pa-resign no nimo o ara ma'am, one million ma'am, resign diya ma'am kaysa sige pang snab og mga customer. No, ano nimo guys, simple kay na guys. Sunod guys, buwan sa kadato na ko guys. Kita mo ng Wish Bus ng Wish one oh seven five. Buwan tanan bus nila palito na ko. Ako i-donate sa Librando or Series. Buang. Hoy, Librando, Series. O inyo na niyo Wish Bus. Nindo na taga biyahe na mo sound trip. Ya sa kadato na ko guys. Mo ganito tanan Wish Bus ako palito niya. Ako ipuli sa Librando og Series pero Librando gyapon Series ang brand, no? Nya ibiyahe na nila sa North o South diri Cebu. Buwan tag sa tagsaan akong artist. For example, ang mualbual si Ariana Grande, Buong ako paliton si Ariana Grande. Samtang gabi ay ang bakas buang tukar si Ariana Grande riyan akin ka na lang. Buong ano tangis di ka mo tukar Ariana ha. Kung di ka mo tukar paliton di ka. Mo di ang masahista. No, mo na man na sila. Sir, wala mi singer padong Bugo. Abuang paliton nimo Travis Scott. Buang o Travis Scott adto ka mag-rap rap padong Bugo no. Rap rap ka dito para malingaw mga commuters no. Balbual Drake, Daanbantayan Taylor Swift, Dumanhog Doctor Dre, Danao Snoop Dogg. Simple. Sunod na ko advokasya guys. No, concern jud ko ani mga Pinoy nga mga bata no. Sige lang sila kahadlok sa mga Filipino meats nga mga ungo no. Para di na mahadlok ang mga bata guys. Sa kadato na ko buhat tanan kapre ako ipatawag ako pa injikan og gluta no. Asi pulo no. Yang mo inject nila gluta ang Wanadela Medical Group. Ang ano ta kadato guys. Buang pangitag kapre puti bi buang buang mga bata di na mahadlok. Sunod guys, buang ang white lady akong ipatan buang para white lady nga negra ba no. No na ako ng mga bata bi makita white lady nga negra no. Hala white lady ay tan man ay di na white lady. Buang tan good buang na ta kadato guys. Pero sunod na ko advokasya guys, mo nigduol sa kasing-kasing. Kay niana si Melody na ko, daddy. Ang pinakadlok ka na ko nga ungo daddy kay manananggal no. Manananggal no guys, di daw siya madlok og kapri ug ka na white lady. Manananggal no ito niana ko. Gilang nang pangitaan og paagi. Kung ang imong daddy mo'y pinakadato sa tibok kalibutan, buang ka nang manananggal. Buang ako na ipahiwa og lengthwise no no na ako na may manananggal lengthwise no ana. Ang iyarang usa ka lawas mga bat, iyang usa ka lawas ri magpuyo. Una na ako na may mahadlok pa ba ka ana, di nakalupad ang hanggaw. Kay usa ra ka pako magkanaanan. Mura nagsapi-sapi mulangkya. Buang anaon mga solusyon guys. Buang nak gilang nak kay di na ta mahadlok ka ng katawaan na lang tanang manananggal. Kay hiwaon na to og lengthwise no. Sa pa man. Buang sa kadato na o guys no. Mga apply kong kumpanya kung asa na yung mga H R nga hilas no. Ano mga H R nga hilas ba? Wala na ko gi-generalize ang tanang H R hilas. Na ubang H R hilas sun kayo no. Igsood nimo mga apply ka, anaan ka skillay. Asa may resume nimo? Nganong singot mga ka? Di mga presentable. Dugyot mga kag naong. Ma'am, it doesn't define my skills and capabilities, bitch. For example, mga apply ko ng kumpanya nga, no? Before ko mga apply, buwang ako na yung pinakadato. Ako na paliton daan ng kumpanya, no? Nya apply na ko, no? Musuot ko sa portahan. Snaban mga sa H R. Asa mo resume? Ha? Hatag ka sa resume, guys, no? Ito-ito lang ka, pero ikay pinakadato sa tibok kalibutan, no? Ang imong bookkeeper si Jeff Bezos. Ito-ito lang, no? Muha na kang H R nga hilas, no? Puwa kay nagnabil nga hilas kay ba? Ay, resume nimo. Nganong singot man kay ka diha, ha? Ali diri, ali na diri. Sit, no? Musi musit ka, guys. Wala man na, guys, no? Sa kahilas, sa imong paminaw. Dawaton di gani imong resume. Unsa man taon ni imong experience, no? Snaban din ka, katawaan ka ba? <laughs> Ay, unsa man ni skills nimo, ay? Ha? Skills pa ni? Since imo namang gipalit ang kumpanya, hambul-hambul lang ka. Work in silence. Let your Lamborghini make the noise. Nakay lambos gawas imong giparking pero nisud ka nagpaitoy-itoy kaya yagit-yagit kay outfit. Wala man ang H R, guys. Be, Dahil kog four reasons para dawaton di ka ani nga company, no? Wa siya kabaw imo na dayong gipalit nga kumpanya day. <laughs> Wang imo anaon guys, ma'am. Ah, uh, pwede four words lang. Mukatawa mo na kay four words na. <laughs> Mo na mo na. Sige, sige, give your best shot. Simple kay guys, mo na guys. Bitch. Yo motherfucking fired. Buwa si pula naon nimo kasi imo i-fight. Wa ta na ilangnan og mga H R ngay nana kay hilas dapat H R nga mosabot sa mga sitwasyon sa mga aplikante. No? Buang. Woo! Unsa pa? Buwa sa kadato na guys, Rich Isog mo apil og deal or no deal, no? Excited na mo unsay buhaton ni Rich Isog sa deal or no deal. Buang since ikaw may pinakadato nga tao sa tibuok kalibutan, apil kag deal or no deal. Ya buang gipalit na dahil nimo ang deal or no deal. Sa buhaton mosud ka. Wala man Luis Joseph Sabello. Teng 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 teng. Sud ka guys, ito ito ka. Nya i-mind games pa kang Luis guys, inaon ka. Joseph,
Choose your lucky briefcase.
No, ananaon mga guys kay para malibog ka ba? Ananaon makas mata. Joseph, choose your briefcase. No? Yawa siya kabaw gipalit nimo one hour ago ang deal or no deal. <laughs> Buang mo anak ang Luis guys. Luis, pilay grand prize. For example, ang grand prize nila four million. Luis, no need na ako mo choose og briefcase. four million ang grand prize, dobliha imuha na na pauli dito sa inyo. Oy, banker ay nag-offer offer na na kay five million dre uli sa inyo pag Netflix and chill. Oy, twenty-four K girls, buang ko yugis banker dito mag-movie mo dito kaamog Nova. Choose your briefcase, choose your briefcase. Uli mo, eh, buang. Nuwa na nakadato, eh. Buang lupigan, chabit.